Hi, welcome sa aking page. Ako nga pala si The Curious Man, pwede ka bang mag-subscribe, like and share, salamat. Ano nga ba ang nangyari sa Bangkok? Kung curious kayo, tara sabay-sabay nating alamin. Kamakailan, muling nagtrending ang Bangkok hindi dahil sa magagandang templo o masarap na street food, kundi dahil sa mga sinkhole na biglang bumubuka sa mga kalsada. Ano nga ba ang sanhi ng mga ito? At paano naaapektuhan ang mga mamamayan? Tara't alamin natin. Noong nakaraang Setyembre, isang higanteng butas ang bumulaga sa gitna ng Sam Senador Road. Aabot sa isang libo't limandaang toneladang konkreto ang ginamit para takpan ito, ngunit biglang huminto ang operasyon nang matuklasang may underground tunnel network pala sa ilalim. Nagdulot ito ng traffic, paglikas ng mga residente, at pangamba sa kaligtasan ng mga gusali. Pero bakit nga ba nagkakaroon ng sinkhole? Ayon sa mga eksperto, posibleng dulot ito ng mga konstruksyon sa ilalim ng lupa, pagguho ng lupa, o kahinaan ng mga tubo. Ang mas nakababahala, may mga ulat na ng mga lamat sa kalsada bago pa man bumuka ang sinkhole. Ibig sabihin, maaaring may babala na pala na hindi napansin. Hindi lang sinkhole ang problema. Noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, isang malakas na lindol sa Myanmar ang yumanig hanggang Bangkok, na nagpagiba sa isang tatlumpu't tatlong palapag na gusali sa Chatuchak, labinsiyam ang nasawi, pitumpu't lima ang nawawala. Nagtulak ito ng tanong, sapat nga ba ang mga pamantayan sa kaligtasan ng mga gusali dito? Kailangang kumilos ang mga autoridad, siguraduhin matibay ang mga konstruksyon, imbestigahan ang mga underground project, at bigyan ng prioridad ang kaligtasan ng publiko. Sa panahon ngayon, hindi na pwedeng react lang tayo kapag may nangyayaring sakuna. Dapat handa tayo before pa man ito bumuga. Ang Bangkok ay isang lungsod na puno ng kasaysayan at potensyal. Ngunit para patuloy itong umunlad, kailangang matuto tayo sa mga insidenteng ito. Sa mga mamamayan, maging alerto. Sa mga autoridad, maging proactive. Para sa ligtas na kinabukasan ng lahat.